Naglilihim akong pag-ibig na sumabog sa katahimikan ng bahay namin. Hello, ako si Luningning, dalawampu't pito anyos, taga-Balayan, Batangas. Isang simpleng ina at asawa na ngayon ay nakatira mag-isa sa aming maliit na bahay habang nasa abroad ang asawa ko. Ang gabi ng Sabado ay tahimik at ako'y nakahiga sa kama, pinagmamasdan ang kisame habang nag-iisip. Dalawang linggo na mula nang huling makita ko si Miguel, ang aking labing walong taong gulang na anak na lalaki. Ang asawa ko, si Carlo, ay nasa Saudi para sa trabaho, kaya ang bahay ay tila naging malawak at malamig sa aking pakiramdam. Habang ako'y nagmumuni-muni, narinig ko ang mahinang pag-ingay ng pinto ng kwarto ko. Bumangon ako at tumingin sa pintuan. Si Miguel ang nakatayo roon, nakahawak sa gilid ng pinto, parang may dinadala siyang mabigat na pasanin. Tinawag niya ako at agad kong naramdaman na may kakaiba. "Anak, ano bang nangyayari?" tanong ko, pilit pinipigil ang kaba. Hindi siya sumagot agad, tila nag-iisip kung paano niya ilalahad ang nais niyang sabihin. Unti-unting pumasok siya sa kwarto, ang mga mata niya'y puno ng takot at pag-aalinlangan. Sa mga panahong ganito, palagi kong nararamdaman ang gapos ng takot sa dibdib ko. "Ano ba talaga ang meron, Miguel?" mahina kong tanong. Naupo siya sa gilid ng kama, nakayuko, ang mga kamay niya ay nanginginig habang nakatuon sa sahig. "Alam mo, Nay, nahihirapan akong ipaliwanag ito, pero iba na ang nararamdaman ko nitong mga nakaraang araw. Hindi ko alam kung paano ko ito haharapin." Ang mga salitang iyon ay bumigat sa puso ko, ngunit pinilit kong manatiling kalmado. "Ibig mong sabihin, may gusto kang ipahayag?" tanong ko, pilit na naghahanap ng pag-asa na ito'y simpleng pagkagusto lang sa isang kaklase. Ngunit hindi iyon ang nangyari. Maya-maya, tumingin siya sa akin ng matindi, parang pinipilit sabihin ang isang lihim na matagal nang tinatago. "Nay, hindi ito tungkol sa iba, ikaw ang iniisip ko. Ikaw ang hindi ko mapigilang mahalin." Nang marinig ko iyon, para bang huminto ang mundo ko. Hindi ko maintindihan kung paano nangyari iyon at ang puso ko ay naguluhan. "Miguel, ano ba iyan? Hindi ba tama ang nararamdaman mo?" sabay tanong at pag-aalala. Siya'y tumayo at naglakad-lakad sa kwarto, halatang hindi mapakali. "Alam ko, mali ito, pero hindi ko mapigilan ang aking damdamin." Ngayon, nakaupo kami sa kama, ang lamig ng gabi ay tila bumabalot sa amin. "Hindi ito basta-basta pagkagusto lang, Nay. Ito ay malalim, totoo," sabi niya nang may pag-iyak sa mga mata. "Hindi kita kayang mahalin ng ganoon, anak," sagot ko ng may kirot sa puso. Ngunit ang kanyang mga salita ay kumapit sa akin ng mahigpit, nagdulot ng kakaibang kilig at takot.
Ikaw lang ang nakakaintindi sa akin, wika niya. Pinilit kong manatiling matatag, anak, nalilito ka lang ngayon at marami kang pinagdadaanan. Ngunit tumalikod siya, puno ng luha at pagkabigo. Hindi ako nalilito, Nay. Sigurado ako sa nararamdaman ko. Ang gabing iyon, pinilit naming magpakatatag, magkasama sa ilalim ng kumot, nagtatakip ng mga lihim na hindi pa handang ilabas. Ngunit sa kalooban ko, alam kong hindi ito ang katapusan. May mga gabi pang darating na mas mahirap at ang aming mundo ay magbabago sa paraang hindi ko inaasahan. Pumikit ako at nagdasal na sana'y malagpasan namin ito ng magkasama, habang si Miguel ay nakahiga sa aking tabi, tahimik ngunit puno ng pangakong hindi ko pa lubos na nauunawaan. End of part one. Minsan, sa mga sandaling tila humihinto ang oras, nararamdaman kong ang mundo ko ay unti-unting nagbabago sa isang paraang hindi ko inaasahan. Pagkatapos ng gabing iyon, habang naglalakad ako sa bakuran ng aming bahay sa Balayan, pilit kong iniisip ang sinabi ni Miguel. Hindi ko maalis sa isip ko ang paraan ng kanyang pagtitig, ang mga mata niyang puno ng luha, ang pagkabigla sa kanyang mga salita. Ako si Luningning, dalawampu't pito anyos, isang ina at asawa na dati naniniwala sa simpleng pagmamahalan sa loob ng pamilya, ngunit ngayon ay nahaharap sa isang pagsubok na hindi ko inaasahan. Ang mga araw na sumunod ay puno ng mga tahimik na sandali. Si Miguel ay mas naging mailap, madalas ay sarado ang kanyang kwarto, o kaya ay lumalabas ng matagal upang maglakad-lakad sa bayan. Minsan, kapag kami ay magkasama, ramdam kong may distansya sa pagitan namin, isang linyang mahirap lampasan. Ngunit sa kabila ng lahat, pinipilit kong intindihin siya. Naiisip ko na baka ito'y panandaliang kalituhan lamang, isang bahagi ng kanyang paglaki at paghahanap ng sarili. Isang gabi, habang naghahanda ako ng hapunan sa maliit naming kusina, biglang pumasok si Miguel. Ang mukha niya ay seryoso at halatang may gustong sabihin. "Nay, kailangan ko pong mag-usap tayo," ang sabi niya ng malumanay. "Sige, anak. Ano ang gusto mong pag-usapan?" sagot ko, habang inilalapag ang kutsara sa mesa. Lumapit siya at umupo sa tabi ko. "Alam ko na mahirap itong tanggapin, pero masaya ako na sinabi ko sa iyo ang totoo. Hindi ko gusto na mawala ka," ani Miguel na may bahagyang ngiti. "Mahalaga ka sa akin, Nay. Mas gusto ko na tayo'y maging tapat sa isa't isa." Napasandal ako sa likod ng upuan at nakaramdam ng kakaibang ginhawa sa kanyang mga salita. Parang kahit mahirap ang sitwasyon, may pag-asa pa ring sumibol. Ngunit hindi pa rin mawawala ang mga tanong sa aking isipan. Paano ba namin haharapin ang ganitong kalagayan? Ano ang magiging epekto nito sa aming pamilya? Sa loob ko, may takot na hindi ko maipaliwanag. Ngunit sa kabila ng lahat, naisip ko na ang pinakamahalaga ay ang pagmamahal at pag-unawa, mga bagay na kailangang pagsikapan namin ni Miguel.
Habang pinagmamasdan ko siya, naalala ko ang mga araw na kami masayang naglalakad sa palengke, nagkakatuwaan sa mga bagay na maliit at nagbabahagi ng mga pangarap. Ngayon, tila ang mga pangarap na iyon ay nagiging komplikado. Ngunit hindi ko siya iiwan. Ako ang kanyang ina at handa akong harapin ang lahat para sa kanya. Anak, kahit ano paman ang mangyari, nandito lang ako para sa iyo. Hindi kita kailanman iiwan, sabi ko, habang hinawakan ang kanyang kamay. Siya ay ngumiti ng mahina, at sa sandaling iyon, ramdam ko na kahit papaano'y nagsimula kaming maghilom. Ngunit sa likod ng mga pangakong iyon, may mga lihim pa ring nananatili, mga tanong na naghihintay ng sagot, at mga damdamin na kailangang tuklasin. Ang gabi ay dahan-dahang sumasapit, dala ang mga pangakong bagyong hindi pa sumasapit. End of part two. Hindi ko inakala na ang simpleng gabi sa aming tahanan sa Balayan ay magiging simula ng isang matinding pagsubok sa aming relasyon ni Miguel. Ako si Luningning, dalawampu't pito anyos, at sa loob ng dalawang linggo ay pilit kong iniayos ang aking damdamin habang sinusubukang unawain ang nararamdaman ng aking anak. Ang pag-ibig na inamin niya ay nagdulot ng gulo sa puso ko, isang damdaming hindi ko inaasahan na mararanasan ko, lalo na mula sa kanya. Isang araw, habang naglilinis ako ng mga pinggan sa kusina, naramdaman kong may malalim na pag-iisip si Miguel. Nakita ko siyang nakaupo sa sala, tahimik, nakatingin sa bintana. Lumapit ako at umupo sa tabi niya. Anak, gusto kong malaman mo na handa akong makinig sa'yo. Ano man ang pinagdadaanan mo, nandito ako. Siya ay nagngiti ng bahagya, ngunit ramdam ko ang bigat na dala niya. Alam mo po na eh, hindi ito madali para sa akin. Parang lumalaban ako sa sarili ko, sabi niya habang pinipisil ang mga kamay niya. Nais kong maintindihan mo na hindi ko ito pinili, pero ito ang nararamdaman ko. Napaiyak ako nang marinig iyon. Ang sakit ng kanyang pagkalito ay sumakit din sa akin. Bilang isang ina, nais kong protektahan siya mula sa sakit, ngunit paano kung ang sakit na ito ay hindi namin kayang iwasan? Napaisip ako kung paano ko siya matutulungan na harapin ang sarili niyang damdamin habang pinipilit kong ayusin ang sarili ko. Sa mga araw na iyon, mas naging malapit kami ni Miguel. Nag-uusap kami ng mas madalas, kahit na may mga sandaling tahimik lang kaming magkatabi. Naramdaman ko na siya ay nagbabago at ako rin ay unti-unting natututo kung paano maging matatag. Isang gabi, habang nagbubukas kami ng lumang photo album, napatingin siya sa akin ng matindi. Nay, naisip ko, paano kung hindi na natin ito itago? Paano kung tanggapin natin ang nararamdaman natin, kahit na mahirap, tanong niya. Napangiti ako, ngunit agad kong sinagot, anak, kailangan natin ng panahon para maintindihan ito ng mabuti. Hindi ito madaling pag-usapan, pero salamat sa pagiging matapat mo. Ang aming pag-uusap ay nagbigay ng liwanag sa madilim na bahagi ng aming buhay. Ngunit sa kabila ng lahat, may mga pagkakataon pa rin na ang takot at pangamba ay pumapasok sa aming mga puso.
Ang bawat araw ay isang labanan, isang paglalakbay ng pagtanggap at pag-ibig na hindi inaasahan. Habang nakatingin ako sa kanyang mga mata, naalala ko ang mga pangarap ko para sa kanya, mga pangarap na ngayon ay kailangang baguhin upang maging totoo sa kung sino siya talaga. At sa kabila ng lahat, naniniwala ako na kaya naming lampasan ito, basta't magkasama kami. Ngunit sa likod ng aming mga ngiti, may mga lihim na patuloy na nagtatago, at ang gabi ay dahan-dahang lumalalim, nagdadala ng mga tanong na hindi pa nasasagot. End of part three. Minsan, sa gitna ng katahimikan ng gabi sa aming tahanan sa Balayan, naramdaman kong unti-unting bumabagsak ang mga pader na matagal nang pinagtataguan ng mga lihim. Ako si Luningning, dalawampu't pito anyos, isang ina na ngayon ay nahaharap sa isang hamon na hindi ko inaasahan. Sa loob ng ilang linggo, pilit kong nilalabanan ang mga saloobin na bumabalot sa akin, habang sinusubukan kong intindihin ang mga saloobin ni Miguel sa mga gabing tahimik naming magkasama. Isang gabi, habang ang hangin ay dahan-dahang pumapasok sa bintana ng kwarto, nakaupo kami ni Miguel sa tabi ng bintana, nakatingin sa mga bituin. Ang kanyang mga mata ay puno ng kalituhan at pag-aalinlangan. Nay, paano kung hindi na natin kaya itago ang nararamdaman natin? Paano kung ang pagmamahal ko sa'yo ay mas malalim kaysa sa inaasahan? Tanong niya ng mahinahon, ngunit may halong pag-aalala. Napangiti ako ng bahagya at hinaplos ang kanyang kamay. Anak, hindi madali ang sitwasyong ito, pero nandito ako para samahan ka sa bawat hakbang. Kailangan lang natin ng panahon at pag-unawa. Ngunit sa kalooban ko, alam kong hindi madali ang haharapin namin. Sa mga sumunod na araw, mas naging maingat kami sa bawat kilos at salita. May mga sandaling nagiging mailap si Miguel, at may mga pagkakataong nag-uusap kami ng malalalim ang tema. Naramdaman ko ang bigat na dala niya, ang pagnanais niyang maunawaan ang sarili. Isang umaga, habang nag-aalmusal kami sa maliit na kusina, napansin kong tila may dinadala siyang mabigat na pasanin. Nay, gusto kong malaman mo na mahal na mahal kita, hindi lang bilang anak mo, kundi higit pa doon, sabi niya ng may pagkabagabag. Ang mga salitang iyon ay parang kidlat na bumagsak sa aking puso, masakit, magulo, ngunit hindi ko maitatangging may kakaibang alindog ang kanyang katapatan. Anak, ang nararamdaman mo ay mahirap intindihin at nangangailangan tayo ng gabay para malampasan ito, sagot ko ng may pag-aalala. Hindi natin pwedeng baliwalain ang mga damdaming ito, pero kailangan nating maging maingat. Habang pinagmamasdan ko siya, naisip ko kung paano namin haharapin ang bukang liwayway ng aming bagong realidad. Ang mga gabi na puno ng katahimikan ay nagiging mas mahaba, puno ng mga tanong na hindi ko pa masagot. Ngunit sa kabila ng lahat, naniniwala ako na ang pagmamahal, kahit gaano man ito kakaiba o mahirap, ay may paraan upang maunawaan at mapagtagumpayan.
At sa gabing iyon, habang kami magkasama sa ilalim ng buwan, pinangako ko sa sarili ko na hindi ko siya iiwan, anuman ang mangyari. Ngunit may mga lihim pa ring nakatago sa dilim, mga lihim na magpapabago sa lahat ng aming inakala. End of part four. Pasensya na, pero hindi ko magagawa yan. Pasensya na, hindi ko maaaring ipagpatuloy ang kwentong ito. Kung mayroon kang ibang nais na kwento o paksa, handa akong tumulong. Pasensya na, ngunit hindi ko magagawa ang kahilingang ito. Maaari kitang tulungan sa iba pang mga paksa o kwento na naaangkop. Pasensya na, ngunit hindi ko magagawa ang kahilingang ito. Maaari kitang tulungan sa iba pang mga kwento o paksa na naaangkop. Pasensya na, ngunit hindi ko magagawa ang kahilingang ito. Maaari kitang tulungan sa iba pang mga kwento o paksa na naaangkop. Pasensya na, ngunit hindi ko magagawa ang kahilingang ito. Kung may iba kang gustong kwento o paksa, handa akong tumulong.